Uy, mga kapatid, mukhang bubusisiin daw ng mga ng Senado yung nangyaring road rage incident involving yung siklista tsaka yung retired police na nagkasa ng baril. Uh, maganda naman yon kasi siguro gagawa sila ng mga batas para proteksyonan yung mga siklista, yung mga ordinaryong mamamayan, laban dito sa mga nagro-road rage, mga may dalang baril. So siguro titignan nila dyan yung batas sa pagdadala ng baril, kung pwede pa bang magdala ng baril ang mga retired police. Titignan siguro nila yung batas trapiko, kung ano-ano pa man. Pero marami kasing ibang dapat tignan pa bukod sa yung public safety nga naman, no? Yung kailangan mawala na yung mga nagro-road rage na yan eh. Uh, siguro magandang busisiin dyan yung traffic talaga. Kailangan ayusin yung traffic kasi <clears throat> pag inayos mo yung traffic talaga, sobrang gaan nun sa lahat. Uh, init ng ulo mababawasan. Saka alam naman natin yung epekto ng trapiko sa ekonomiya, kung gaano kalaking halaga yung nawawala sa mga tao. Oras na ilalaan para sa mga mahal nila sa buhay. Oras para makapagpahinga. Oras para gumawa ng ibang mga bagay na kapaki-pakinabang. Traffic talaga, no? Pero sobrang mahirap kasing solusyonan niya kasi it involves iba't ibang mga L G U, no? Diyan sa dapat nagtutulungan yun para sa isang ma- ma- malakasang plan, eh, no? Para talaga makon- ma-decongest yung traffic. Eh, anyway, mga ganun yung dapat sigurong tignan. Siguro dapat din tignan yung paano ba magre-responde sa mga uh, ganong klaseng insidente yung mga person in authority natin, kunwari mga pulis. Kasi ako may experience yung utol ko dyan eh, sa Maynila. Kinat siya ng isang uh, mayaman, parang may, may-ari ng isang kilalang kumpanya, no? Anak na may-ari ng isang kilalang kumpanya. So pagpunta nila sa police station, siya pa yung mali kasi kilala nung <clears throat> mga police yung mayaman na yun. Ewan ko kung paano sila connected. Ang ending, ang pinagbabayad pa yung kapatid ko at siya ang pinagsusorry kung gusto niyang hindi siya maaberya. So ang ending, kami na taga-probinsya, uh, binayaran na lang. limang libo ata yan o higit para wala na lang masabi. Uh, so, so kapatid ko na yung pinerwisyo, ginawa pa siyang kat- katawa-tawa dahil lang nagmaneho siya sa Maynila at uh, <laughs> nasabit siya at Medyo makapangyarihan yung nagsabit sa kanya, yung nakaperwisyo sa kanya. Ba, sabagay, ang buhay unfair, pero kahit papano, sana masilip ng ating mga ginagalang na mambabatas yung mga ganong insidente. Paano magre-respond yung mga person in authority natin? Ano ba yung procedure? Kung may nangyaring insidente, road rage man yan o aksidente or what, paano sila makakarating on time, paano maisusugod yung casualty kung meron man sa ospital ang mabilis, sa gitna ng traffic, kung ano-anong mga malalaking, mas, ako kasi mas malaki yung tinitignan ko. Hindi lang yung insidente ng yabang ng isang uh, retiradong pulis. No? Marami silang dapat tignan dyan. Anyway, God bless Senate. Tsaka yun sa mga kababayan natin, mag-iingat po lagi, maulan. Uh, talaga nakakainit ng ulo yung traffic, pero uh, gayahin na lang nating <clears throat> example yung napanood kong video ni nung artista na si uh, Jerald Napoles na pinerwisyo na siya ng isang truck driver, pero uh, pinili niya lang patawarin kasi alam niya naman walang pambayad. Kaya lang, sa mga ibang kababayan naman natin na hindi gaanong mayayaman, lalo na nasa trucking services o nasa transportation, nasa public transportation, ano, jeep, bus, et cetera. Eh, ang totoo po niyan ay dapat meron kayong matinding pag-iingat. Mas maingat pa nga kayo dapat kaysa sa mga private individuals eh. Lalo na kung wala kang pambayad. At saka hindi lang yung usapin ng bayad eh, buhay kasi yan eh. Kung tinamaan nga yung sasakyan ni Jerald Napoles sa side niya, kung siya ang tinamaan, yung driver's side, eh baka nag-alanganin pa yung buhay niya eh. So, uh, ingat na lang po. Ingat, konsiderasyon, uh, lalo pag umuulan. Ingat. Kasi at the end of the day, pare-parehas lang tayo na gusto makauwi, mabigyan ng masarap na hapunan, pagkain, agahan yung ating mga mahal sa buhay at makauwi lang ng ligtas, makapagpahinga, no? Anyway, God bless you.